Tapos ang morning routine ng KimPau sa gym, ngayong Showtime Live, kasama pa rin si Daddy Paulo. Hindi talaga kaya hindi nakikita si Chinita Girl. Naibuking nga ito ni Meme Vice, nagtatago sa dressing room. Huli pero hindi kulong. Kaya pala ganoon na lamang kainggit si Xian Lim, kahit wala na sila ni Kim Chiu. Pinagsisigawan kasi ni Daddy Paulo Avelino at hindi natatakot itago ang nararamdaman. Ang ingay-ingay sa social media, itong si Xian. Halatang selos na selos kay Paulo. Bukod kasi sa sikat ang KimPau, nagkakamabutihan na ang dalawa. Nagsisi tuloy ng bongga si ex. Samantala, tawang-tawa ngayon ng mga KimPau fans sa karma na kinakaharap ngayon ni Xian. Ayan ang napapala ng mga taong hindi na kontento. Nasa itaas ka na nga, nagpunta ka pa sa ibaba. Akala mo ata, hindi ka lalaos. Look at Kimmy now. Ang daming ganap, mga big endorsement. Sunod-sunod. May upcoming movie pa sila ni Paulo Avelino. Pero si Xian Lim, hindi man lang umingay ang ginawang movie. Pati sa mga mall show, nilangaw at pinagtawanan lang. Ayon pa sa isang komento, ano ba ang nangyayari kay Xian Lim? Move on na. Pinakawalan mo na, di ba? Huwag ka na umasta na may karapatan ka pa. Ilan lang yan sa mga banat ng fans. Anong sa inyo rito? Sang-ayon din ba kayo na very selos talaga si Xian?